Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. Sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, hi! I'm Ivy. So for today's video is mag-share po ako ng isang earning app kung saan nasubukan ko na po at ipapakita ko sa inyo kung talaga nga bang kikita ka dito. Pangalawa, magkano nga ba yung kikitain mo dito? At pangatlo, swak nga ba yung oras na ilalaan natin dito? So, without further ado, let's proceed to our screen.
So ayan guys, andito na tayo sa ating screen. So ang app na sinasabi ko is Bitcoin Blast. So ang gagawin lang po ninyo is pupunta lang po kayo sa Play Store and i-download ito. And then maglaro. So sa akin kasi nakapaglaro na ako. Huwag kayong mag-alala, wala po siyang masyadong ads. Pag nag-start lang po ng game, dyan sila magbibigay ng ads. Yun, ang gagawin lang po natin dito is maglalaro po tayo dyan. Yung para siyang Candy Crush, i-connect lang natin. Kaso ito hindi siya straight totally. Okay lang mag-zigzag, no? As long as ma-connect natin yung mga color ng letter B coin. So, ayan lang po. Ganun lang po siya kasimple. Maglaro-laro lang po tayo. And wala po silang pre-no-promote na ibang kailangan i-download kasi yung under lang po sa kanila ng mga games. Ayan lang po sila. Ayan lang po. Ganun lang po siya. So, wala po siyang required na kung ano para sa points, no? Laro-laro lang po talaga. Ayan, punta tayo sa ating profile and yan po yung mukha niya kasi wala pa akong ginalaw dyan, no? Hindi ako nag-change ng profile. So, ganyan lang siya. And, ibaback lang po natin yan. Ayan, click back. Ayan po. So, yung coins natin is nasa 10,000. Try natin mag-cash out. Ayan. So, ang method of payment po nila is PayPal and Coinbase. So, kung wala pa po kayo niyan, mag-create po lang kayo, gumawa kayo ng account. So, click natin yung PayPal. Tingnan natin kung ilan yung pwede nang ma-withdraw na coins. So, click USD. Ayan. So, hindi pa po tayo makapag-withdraw kasi nga below pa tayo ng 18,000 coins na pwede nang pang-withdrawal. So, ang gagawin natin is back muna tayo sa homepage ng game and maglaro-laro muna tayo hanggang sa makuha natin yung pwede nang i-withdraw. So, ayan, naka 19,000 plus na ako kasi naglaro na ako. So, click natin again yung cash out. And then, click PayPal. And then, click USD. Then, I have a PayPal account kasi meron na ako. And then, ilagay lang natin yung Gmail ng PayPal account natin dyan. Ayan. Lalagay lang natin.
And then, click OK. So, ayan. Ayan, medyo nagkamali. Ayan po. So, click cash out. And then, magsisend po ng, ayan, dalawa po yung nag-pop up na Gmail ko. Huwag kayong magtaka kung bakit may old and new. Kasi yung old dyan, yun yung ginamit ko pag-download ng app. And yung new dyan is yun yung Gmail ng PayPal account ko. So, dalawa po yung ginamit ko, no? Ayan, so click lang natin, okay. And, ayan. So, okay pa rin kasi i-confirm natin yung cash out email. Kung saan nanggagaling yung ika-cash out natin. So, old account yung nakalagay dyan sa akin, no? And then, click natin yung okay. Ayan. So, ayan. Nanghihingi ng code. Back tayo doon sa Gmail. Ayan po. Sa ginamit kong pang-download. Ayan. So, click natin. Ayun. So, nag-switch account lang po tayo, no? And, i-refresh lang po natin. Ayan. Ang tagal ng loading, no? So, ayan. Nandyan na po si Blink Support. So, may code na. Ikakopy lang natin yung code. And then, itatype natin doon sa app ng withdrawal niya. Ayan. So, itatype lang natin dito. And then, click verify. So, loading, loading pa po siya. Antay lang saglit. And then, ayan. So, verify cash out email na naman yung Gmail account ng PayPal natin. So, pupunta na naman tayo doon sa Gmail account ng PayPal and hahanapin natin yung code para ma-verify. Ayun, meron siyang ibang code. And then, copy din. Ipipaste natin dito. Post naman. Paste natin dito and verify. So, ayun, antay lang tayo saglit. And then, yun. Click natin cash out. Yun, lumipad na yung coins papunta sa atin. So, ang sinasabi dito is 48 hours daw tayo magantay. Pero hindi nga umabot ng minutes, no? I-click na natin yung I will wait. Oh, may notification na po siya. Ayan, so guys, itong app na to, legit po talaga silang nagbabayad. And madali lang po kunin yun. Kahit 1 day or 2 days mo lang laruin yun, makukuha mo agad yun. Kaso, Pangalawa, hindi po worth it na paglaanan natin ng time, no? Kasi mabubuhay ka ba naman sa 3 araw na laro, $0.01, 'di ba? So, hindi siya worth it para sa akin, no? Pero kung gusto niyo namang maglaro-laro lang, okay lang din. And then, ang maganda lang dito is legit po talaga silang nagbabayad. Talagang binabayaran nila. Ewan ko lang sa pangalawang laro, no? Pero twice na ako naglaro dito, 1 year before na to. Ayun. So, punta tayo sa ating PayPal. Check natin kung nagbayad nga. Ayun. So, andyan si Bling Financial Incorporation. So, talagang legit po siya. So, kung gusto niyo maglaro-laro and para may income din na laro, yun, pwede niyong laruin. Pero hindi po siya, hindi po siya yung pwedeng gawing side hustle talaga na kikita ka talaga na swak. Hindi po, no? So, ayan guys, I hope na nasagot yung mga sinabi kong tatlo na objectives natin. So, naipakita natin magkano lang yung kikitain and legit ba o hindi, and swak bang pagbigyan ng panahon para pagkakitaan. So, ayun lang po, and ang masasabi ko, legit talaga siya. Yun lang po, maraming salamat.